Ayan, madadagdagan na naman ng open space public park sa Maynila. Oh, gagawing Intramuros Forest Park. Uh, nagpuputol. Kaya dito ka sa gilid dadaan. Parang ito na yung naging daanan. Ayan. Spaghetti wire sa Intramuros. Welcome back po ulit sa aming channel. May marker dito. Hmm. Bantayog ng Gomburza. Yung ano lang, two thousand twenty-one lang nilagay. Bilang paggunita sa ika one hundred fifty anibersaryo. Paggunita kina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora. Yan. Nakalagay National Historical Commission. Hmm. Ito. May ano ito eh, may fountain. Yung nga lang gumagana ngayon. Hmm. Ayun, mga ano dun, mga isda. Ayan. Oh, gagawing Intramuros Forest Park. Kaya, nasa ano siya, no? Labas ng Intramuros. Ayan. Pinaka ano niya. Fence. Ay, mga ano pala to. Mga puno dito. Pangalan. Katmon. Ay, may mga, isa, mga bunga. Magkabila yan.
Meron pa dun. Laging nag-uulan. Nasira na yung mga bricks. Lumubog na yung iba. Pinaka-design niya. Yan, ginawang parang mga hagdan tong mga graba. Kapag ikot. Padre Burgos Avenue. Yan, nandun lang ang Manila City Hall. At Bonifacio Shrine. Nasa kabila lang ang National Museum of Fine Arts. Yan, yung mga nagmi-maintain. Kaya lagi malinis. Ayan. Zero kalat. Turista. Ayan. Sobrang laki rin ng flag dito ng, ng Philippines. Nandun lang sa kaliwa ang Rizal Park. Oh, meron pang ganito. Malamig na. Ay, ang daming mga puno. Ah, nagpuputik lang. Ah, ganda. Ah, meron naman sa mga classic na lamppost. Nasira na nga lang yung iba. Ito, wasak na. Ah, ito pa. Puputik pa. Hindi rin madadaanan. Ayan, ang golf course. Ang dami mag-golf ngayon, ha. Ito yung gagawing Intramuros Forest Park. Kung maaprubahan. Dahil may ano to, may historical value. Um, Nagpuputik nga lang dito. Nagtutubig. Ayan. Grabe, ang lawak nito. Para nasa ano, sa gubat. Ayan. Ito na yung papasok ng Intramuros. Ayan, nandun lang ang monumento ni Juan Luna. Ayan. Ayan. Ayan, maambon na. Ayan. Gumawa rin ng mga ano dito, mga waiting area, waiting shed, para mas conveniente maghintay yung mga pasahero. Ano nga lang siya, ayun na, nasira na yung iba. May mga graffiti na. Ito, meron pa dun golf course. Meron pang isang monumento. Ayan, monumento ni Juan Luna. Malawak din to. Ay, wala namang mga homeless, mga basura. Wala. Malinis. Puntahan natin doon. Hindi masyado napapansin ng monumento ni Juan Luna. Ayan. Ayun, meron siyang hawak na maleta.
Juan Luna y Prodigio, eighteen fifty-seven to eighteen ninety-nine. Painter, patriot, and diplomat. Ayan, nakalagay dito, ika one hundred sixty-eight anniversary ng kapanganakan ni Juan Luna. Ayan. Ayan. Gininita pala ang anibersaryo panganakan ni Juan Luna noong October twenty-five. Ayan. Ayan, madadagdagan na naman ng open space public park sa Maynila. Wow, tataniman pa ng ano, ng mga puno. Ganda nito pag nagawa na. Hindi pa. Ito tayo sa ay Moralia Street. Yun, nandun lang ang Puerta Real Gardens. Papasok na rin ako dyan. Puerta Real Gardens. Ayan. Grabe. Original pa to. Nilalakaran natin. Eh. Um, ayan. Uh, bakod. Ayan. Boat pala ang tawag dito, no? Parang ano siya, no? Creek. Kabila yan. Ayan. Ayan yung entrance niya. Ayan.
Nakamove. Yan. Ano sa ano to, ano? Sa Europe, sa U K. Tinataas tong tulay pag merong ano, ano, mga mananakop. Dito sobrang maputik. Lalo siguro pag maulan. Sana mapaayos ang Manila City, oh. Hindi siya madaanan maayos. Marami mga puno. Malamig. Wala lang, eh, dito parte na nagpuputik. Kaya dito ka sa gilid dadaan. Parang ito na yung naging daanan. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Kaya pangalan nitong mga halaman na may kulay pulang bulaklak. Eh, daming gagawin sa Maynila sa two thousand twenty-six. Yan, ang dami pa mga spaghetti wires sa Intramuros. Ayan. Nakakasira talaga siya ng view.